Paris Olympics 2024. Binastos ang mga Kristiyano. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kontrobersyal at viral na pangyayari sa Paris Olympics 2024 opening ceremony na nagdulot ng matinding reaksyon mula sa mga Kristiyano sa buong mundo. Noong Hulyo 26, 2024, naganap ang pagbubukas ng Paris Olympics. Isa sa mga segment ng programa ay nagpakita ng mga drag queens na gumaganap ng isang eksena na kahawig ng The Last Supper ni Leonardo da Vinci. Ang iconic na painting na ito ay isang mahalagang bahagi ng Kristyanismo. Nagpapakita ng huling hapunan ni Jesus kasama ang kanyang mga disipulo bago ang kanyang pagkakapako sa krus. Sa nasabing performance, makikita ang ilang markers na nagpapahiwatig ng parody ng The Last Supper. Narito ang mga espesipiko na detalye. Pagkakaayos ng mesa. Isang mahabang mesa na kung saan nakaupo ang mga performers sa isang panig lamang, katulad ng sa painting. Central figure. Isang matabang babae na may suot na halo crown sa ulo na nakapwesto sa gitna na tila kumakatawan kay Jesus. Ang halo crown ay isang mahalagang elemento dahil ito ay tradisyonal na iniuugnay sa kabanalan at pagka-Diyos sa Kristiyanong sining. Madalas na ginagamit ito sa imahe ni Jesus at mga santo. Group Dynamics. Ang mga drag queens ay nakaayos na parang mga disipulo. Bawat isa ay may mga distinct pose at gesture na kahawig sa orihinal na artwork. Halimbawa, ang mga pose at galaw na makikita sa painting, tulad ng mga nakaangat na kamay at braso, at dramatikong ekspresyon sa mukha. Ang mga elementong ito ay malinaw na nagpapakita ng paggaya ng isang sagradong larawan sa Kristyanismo. Maraming Kristiyano ang nasaktan at nagalit sa pagpapakita nito dahil ito ay nakita bilang kawalan ng respeto sa kanilang pananampalataya. Ilang kilalang personalidad tulad nina Elon Musk at Harrison Butker ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at galit sa social media. Sinabi nila na ito ay isang malinaw na halimbawa ng paglapastangan sa kanilang relihiyon. Hindi lang mga kilalang personalidad ang nagalit, maging ang mga ordinaryong tao sa social media ay nagpahayag ng kanilang galit at pagkadismaya.
Maraming mga tweet at post ang nagsasabing ito ay isang halimbawa ng pagwawalang bahala sa mga damdamin ng mga Kristiyano. Pero bakit nga ba ginawa ito ng Paris Olympics? Ang mga organizer ba ay sinadyang magdulot ng kontrobersya? O ito ba ay bahagi ng kanilang artistic expression? Ayon sa ilang mga eksperto, maaaring ito ay isang pagtatangka na gawing mas makabago at inclusive ang seremonya. Subalit, para sa marami, ito ay tila isang malaking pagkakamali.